Layo ng napagparkan namin. Dito kami malapit sa simbahan ng Concepcion Marikina. Ano, walang maparkingan sa malapit sa palengke kaya malayo palalakarin namin. Guys. Tayo na tayo, de. Simbahan ng Marikina.
Mga naging pamilya, ang mga pangkat, ang lahat ng maging kaisa niya.
Ayan.
Naging kaisa tayo ni Kristo at tayo rin ay tatanggap ng muling pagbubuhay sa huling araw.
<laughs> Nagtatago na lang. <laughs>
Hindi natin sa Panginoon sa muli-muli ay sinasariwa natin ang ating mga pinangako sa binyag. Yung mga ninong at ninang, kapag may binyag, sinasariwa ang kanilang mga ipinangako sa binyag. Tatalikuran ang lahat ng kasamaan.
May tindahan dito sa harap.
At itong firm resolution ay pinatitibay sa ating pakikiisa kay Kristo sa banal na misa, ating new identity as children of God.
Tindahan ba yan? Ah, tindahan. Tapos mayroong lumang bahay dito. Ganda.
Hinirang ng Diyos upang isabuhay ang mga turo ni Kristo na ating napakinggan sa banal na Ebanghelyo.
Diyan? Ayan o, lumang bahay, di ba? Ganito yung mga bahay ng panahon ng Kastila. Ganyan talaga mga bahay nun. Ayan. Layo lalakarin namin. Tingnan mo yung bahay ng Kastila. Ayan. Bahay ng mga Kastila na ano, mga panahon nun. Pero ngayon mga puro bato na. Di ba? Layo na nilakad namin. Kasi wala maparkingan. Exercise na rin yan. Ito yung mga bahay dito. Isda kasi bibili namin. Daming tao. Mm. one hundred to. Ah. Di, anong isda yun, oh? Anong isda yan? Ah? Ayan pala eh. Ganyan yung ganyan galunggong. Malalaki. Ah, paano? Mahal. Ayoko mahal yan. Doon lang tayo sa mura. Kita mo ang mahal, oh. Oh, diba? Oo. Pang torta. Mga lapo-lapo.
Gusto mo ba? Kita, oh.
Paano? Ano yun? Ah, paano luto?
Na ang babae.
Asan na isda?
Namin. Mahal, three hundred, dalawang piraso lang.
sixty-three, sixty.
Kaya ang ingay ng mga tindero, ano?
Mas mura.
Mas mura doon? Ayan pa, isda sa kabila, de. Oh. Kesa dito?
Sarap ng matambaka, oh. Nasa